Okay, magandang gabi po mga kababayan natin, mga taga-Pilipinas. Magandang gabi po, no? Mainit-init po ang mga issues sa ating bansa at tatalakayin po natin ngayong gabi sa video na ito. Okay, ano po ba ang ating pakialam, mga lingkod ng Diyos o mga Kristiyano sa ating bansa ngayong tayo ay nandito sa Pilipinas? Okay, bilang manggagawa or mga Kristiyano, no, ano bang ating bahagi, no? Una, hindi ba tayo makikialam? Pangalawa, hindi ka na ba magsasalita? Pangatlo, ipanalangin na lang natin. Okay, so mamili na lang po kayo doon. Okay, so dito sa 1 Timothy chapter 2, sabi ni Apostle Pablo kay Timothy na kanyang inaalagaan or subordinate na hahawak ng gawain pagka siya ay lumisan na sa mundong ito. Sabi niya, "I exhort therefore that first of all supplications, prayer, intercession, and giving of thanks be made of all men." Sabi rito, pinapangaralan kita. Una, sa lahat ng pagsamo, panalangin, pagbibigay pasalamat para sa lahat ng mga tao, no? Para sa hari o sa presidente, for all that are in authority, sa lahat ng mga namumuno, that they may be lead quiet and peaceable life in all godliness and honesty. So ito ang problema, no? So panalangin natin upang ang ating Pangulo ay ma-lead sa godliness o pagiging makadiyos at mapayapa, at ang mabigat ay yung honesty. Ayan. Pag-pray natin, no? Sana yung mga pastor, mga manggagawa ay magkaisa na ipag-pray ang ating Pangulo na siya ay bigyan ng wisdom paano i-govern ang Pilipinas. At mga senador, no, mga congressman lalo na, no? At I appeal na huwag tayong kumampi sa Obvious na mga korap o maling opisyales ng bansa. So I think ang tanging magagawa natin ay panalangin, no? At ng may kapayapaan, no? Mag-voice out sa mga mali. Okay? Pero that's it, no? Huwag tayong humalo sa mga rally, no? O sa mga pagmumura ng mga vloggers. Okay? So yun ang tanging dapat natin gawin, mga kapatid. Panalangin natin dahil magulo ang bansa ngayon. Okay? At kung ang mga miyembro o mga may pastor na hindi pabor, eh, hayaan nyo na lang yung pastor nyo. Respeto. Kung may mga member na hindi rin pabor, eh, respeto na lang. Huwag kayong magtalo-talo, mag-away-away. Okay, so yun po yung aking nakikita. Panalangin natin ating government. Dahil magulo ang mga nakaupo. Yun lamang po, God bless.